Ayos mga idol. May pang-ulam na tayo oh.
Yan, welcome back mga idol sa aking channel, sa Hunter T V, at sa aking bagong gawang channel na sa YouTube, sa Sholen T V. Yan, paki-support na lang po yan. Yan. So mamana kami ni paring Clifford ngayon. Susubukan namin kung makakarami ngayon kasi medyo maganda-ganda panahon, minute, at sigurado hindi malabo ang tubig. Ito nga pala yung aking camera, dito ko nilalagay. Yan. So pupuntahan ko na si paring Clifford, so sana makarami kami. So samahan niyo kami mga idol. Shoutout nga pala kila Kuya T V at kay Rohan T V at kay Manoy Nel Vlog. So sana sama-sama tayo sa kabilang Sabado dyan sa Lawa, sa Lawa ng Laguna. So mamaya lang ulit mga idol.
Init. Tututukan ko lang. Napakadami kamo. Ah. Oh.
Ayos mga idol. May pang-ulam na tayo oh.